Dagang may magpahilot na ako diri. Ito Sabado diri, ko na ito Sabado diri. Alina ko diri duwa ka lapad. Basta sa guling ang nalala sa lubi, sir. Kini lang. Patestingan nimo. Di siya pwede sa gulala sa lubi.
Ah, wala man ba?
Kaya man yung makatesting ka ani. Ikalong balik basi usa ka ganun na palit din.
Alang kay na.
Kanang imong dugo, di makasagot imong dugo.
Sarado. Sus, mga ano eh, kasi mahurot ra mo pikasin.
Tas kwenta lang po.
Panyo na kita duwa kasi ito para makasave ka.
Huh?
Kaya makabalik ko din mga 6 months, 7 months. Lagi, bibiyahe mo gud mi. Abot mi Manila, San Carlos, abot mi. Bacolod, abot mi. Panyo na kita sa duwa kasi ito para makasave ka. Sakit ngipon, tama ni ka ngipon mo sing.
Pila man duha ka, sir?
Ang araw, pakita mo talong grapa rin pag nimo. Grapa. Si Sir Tata, ang partner na ako si Sir Tata o sa kalongnik. Tata, mo iba. O sa kalongnik na paliton. Sir Tata, gud.
Pila po na?
Naitag kini akong baligyan ni is 150 ni siya. Ang sito, magdagang siya upat ka ani.
Sito, pila po? Pila po na sito?
Ako lang siya panyon sito. Duwa ani, ako lang siya panyon 500 duwa.
500 duha.
Sa tag 400 pilang duwa. Kaya naman 800 daan. Dili siya kanina sa lubi mo nahimag. Di siya lana sa lubi. Manay ako siya nila ayaw sa gulay mga plus ba. Kay mabaho, sir. Oo. Sabi nga mabaho. No? Basahin ang pagtayo ng